Ito si Emily, twenty-seven years old mula bayan ng Macabebe, Pampanga. Sa unang tingin, aakalain na dalaga pa, pero may asawa at tatlong anak na. Nahinto sa pag-aaral si Emily nang mabuntis sa murang edad, pero sa kabila nito, tuloy pa din ang laban niya.
Dahil po, nung una po, um, dapat po third year college na din po ako sa B S Criminology, pero nag-stop ako dahil nabuntis po ako. Pero ngayon, nagpatuloy pa rin po ako. Gusto ko pong makapagtapos at gusto ko pong magkaroon ng diploma. Kaya po pinagpatuloy ko yung pag-aaral ko kasi po, um, lal- gusto ko pong mabigyan ng magandang kinabukasan yung mga anak ko.
Para magbigay ng pagkakataon sa mga katulad ni Emily na makapag-aral sa kabila ng estado sa buhay. Kabilang siya sa higit three thousand four hundred na estudyante na natulungan sa pamamagitan ng Special Program for the Employment of Students ng Department of Labor and Employment at Kapitolyo.
Paano ko masaya kayo makasaup lang eh? Makasaup lang kayo pa mag-aral yu. Pero in mensahe ko po kekayu, sana mag-aral ko masalese at lalo na ing Capitol, ah, makasupport naman kekayu ing provincial government at saka rin kekatamung board members. Ah, mag-aral ko masalese, ne, mag-aral kayu. Bakit ita pakinabang na kayu ning probinsyang Kapampangan? Asset na ko ning probinsyang Pampanga, ne?
Ayon kay Governor Dennis Delta Pineda, kahit limitado lang ang pondo ng DOLE para sa S P E S ngayong taon, sisikapin pa rin ng Kapitolyo na punan ito para mas maraming kabataang Kapampangan ang makapagpatuloy sa pag-aaral.
So, mikapus tamu two thousand three hundred na estudyante. Pero atin naman solusyon. Palakpakan nyo na rin board members tamo. So, magalat, mantong kung pera na to sustain itang share na ning DOLE for this year at two thousand three hundred na estudyante. Kalupa ning commitment ko kekayu. Hanggang mayari kayo, tuloy-tuloy kayo kay S P E S program. Itang two two, atin niyang counterpart ning DOLE, itang two three kanya, man, pantunan nila, ikawani nila kanyan, buo ita pondo na ni Kapitolyo retang two thousand three hundred.
Ah, nag-apply po ako sa S P E S um, para po ma, ah, matulungan ko po yung, pa, yung, yung pambayad sa tuition fee ko. Ah, malaking tulong po yung S P E S para sa aming mga estudyante kasi nakakatulong po siya para ma- mabawasan ang gastusin ng mga magulang namin.
Bago makareceive ng payout, bawat estudyante ay nagtrabaho kung saan tumulong sila sa pag-update ng Skills Registry System ng Pampanga sa loob ng one hundred sixty hours. Para sa Balita Pampanga, Luisse Rutao.